Masaya ako dahil nakabalik ulit ako dito and nakapagpasaya, nakapagpangiti ng mga tao. So maraming maraming salamat sa mga pumunta at sa mga sumuporta.
Lalo nang lumabas ang bida ng serye na si Kapuso Star of the New Generation, Jillian Ward. Dream come true nga raw para sa fans ang makamayan at magka-selfie si Jillian.
Meron tinatawag na mga Jillianatics and madami sa kanila ang galing sa Pangasinan. So I'm happy to see them na talagang nag-effort din silang pumunta.
Finale na ng My Ilonggo Girl, kaya nasa sepanx na ang cast na nag-share ng kanilang memorable moments together.
Nakakalungkot na malapit na yung finale ng My Ilonggo Girl. Pero masaya din kami dahil talagang hanggang huli talaga ay grabe yung support.
Nami-miss namin si Brother Michael Sager. Sobrang thankful.
Mababait kasi yung mga katrabaho ko dito. So mamimiss ko yung energy nila, yung ang gaan sa pakiramdam kapag papasok ka sa trabaho. Mamimiss ko yun, mga kasama ko. Hindi lang yung mga co-artists ko. Syempre mamimiss ko sila, pero mamimiss ko din yung production.
Si Jill, may mensahe rin sa ka-love team na si Michael Sager na nasa loob ng bahay ni Kuya.
Very good friends talaga kami ni Michael. Pagbalik mo, tanggap ka pa rin naman namin. Kahit na matagal kang mawawala.
Mula sa GMA Regional TV at GMA Integrated News, Jasmine Gabriel Galban, nakatutok 24.
Bakal ka lang si Taboy.